Hello guys. May nabatian ako nga manok diri sa amon nga kuan na nagputak-putak. Diri siya. Karon. Ara siya. Kita niyo, guys. Ano? Daw ara gid siya sa sulod eh. Ara siya, guys. Makita niyo, guys. Ara gid siya. Shout out sa manok. Nga hindi man namon manok. Ara siya, kilalanan niyo lang kung inyo ni. Ara, may nag-itlog diri sa babaw ka amon nga. Ara siya, guys, oh. Nga tan-awon niyo lang kamo. Nan. Karon, diri tanan nag-itlog sa amon nga ano. Look niyo, guys. Tingnan light, guys, kung hindi siya makakig. Gaulok-ulok gid siya kaina eh. Sige, pagwaon mo gid ang itlog mo. Nan. Gaputak-putak gid siya, guys. So, diri siya sa amon nga balay. Shout out sa tag-iya sa manok. <laughs> Gin-vlog ko ang inyo nga manok. So, nagapahimuyong siya, tahimik. Tahimik ang ano, ang dalaga. Tahimik. I'm vlogging you. Wala siyang pakialam talaga, guys. Wala siyang pakialam. Kasi nga, may bro, dugay-dugay, maya-maya konti, lalabas na yan eh. So, wala siyang pakialam talaga, oh. Kaputak-putak ni siya kaina eh. So, waiting-waiting siguro ni siya nga maglabas ang iyang junior. Ayan. Nakakita gid siya sa iyang itlogan, guys. Tahimik na siya. So, ito, guys, para makita gid ang view. Nilagyan ko talaga ng upuan. Talagang tahimik lang siya. Ba! Tahimik si Urakda ba? So, ano, lumabas na ba ang iyong anak, John? Ha? Lumabas na ba? Ilabas mo. <laughs> Kasi baka may itlog na to, guys. Hindi ko lang alam. Kasi nga ayaw ko ang galawin eh. Kasi ganyan yan eh. Ayaw magpagalaw. So, ayan. I-check natin mamaya, guys, pag-alis niya. So, hahayaan muna natin siya na manganak. <laughs> Nanganak ng kanyang mga eggs. So, shout out sa may-ari nitong manok. Hindi ko alam kung sino. So, nandito siya sa aming bahay kubo, nangingitlog. Ayan, gin-vlog siya.
So, i-check natin mamaya pag alis niya kung ilan ang kanyang mga eggs. So, see you later. Talagang ano, tahimik siya, guys, oh. Wala siyang pakialam talaga kahit nandito ako. Pero kung hindi lang yan kapangitlog, tatakbo yan. Yan. So, hayaan natin siya. Iwanan natin muna pansamantala. Check natin mamaya, guys, kung ilan ang egg. Okay, see you later. So, ayan guys, tingnan natin kung ilan ang kanyang egg. Oh! May egg na siya, guys. She have one egg. Ay, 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 ay. Anong one egg lang? How many eggs do you have? Uy. May egg na siya, guys, oh. Tingnan nyo. Akala ko isa pa lang ang egg niya. She have four eggs. Four eggs na, guys. Uy, hindi ah. Ang gali, oh. She have five eggs na, guys. So, ayan guys, sa kanyang egg. So, umalis na siya. So, ang gagawin natin, ilayaan lang natin siya mag-itlog dito, guys. Kasi lima na pala yung egg niya, oh. Ayan. So, sana dadami pang kanyang eggs. So, ayan guys. Thank you for watching.